Hi guys! Hi guys! Ay, arte. Ayan, magpapakain tayo ngayon ng ating betta fish. Pakakain na natin si Prada at saka si Gucci. So, ayan yung opo, si Prada.
Dada.
Kakain na sila, anak. So, ito yung kinakain nila and napakamura ko lang to.
Dada.
Napakamura ko lang doon nabili. And ilalagay ko yung link niyan sa baba kung gusto nyo mag-alaga and bumili ng pagkain nila. So, unahin natin si Prada. Halika dito. May bata dito. Kakain na si Prada. Aam na si Prada. Prada, ito na si Prada. Ito po si Prada. And ayan, ang gulo ng aming S. Kaya ayun. Hi! Hello, Prada. Wait, wait. So, tatlo lang. Silipin mo si Prada. And mamaya pala magpapalit na rin ng tubig. Oh, di ba? Si Prada. Si Prada ay malakas.
Dada.
Opo.
Dada.
Si Prada ay malakas kumain. Oh, di ba? Kinain niya agad. Nakita niyo ba yon? Ang bilis talaga ni Prada kumain, Chas, kaysa kay Gucci. Matakaw siya. Nakaapat na ito kahapon. Oh, tapos na siya kumain.
Dada.
Ubos agad yung pagkain niya. O siguro nasasarapan talaga sila dito sa ginagamit natin pagkain. Ay! Oh! Oh! Ba't may naman si Prada? Ay, share ko talaga. Matatapon pa eh. Wawa naman si Prada. Next, I see. Sino next? Gucci! Hello, Gucci! Ayan, mamaya magpapalit na kami ng water kasi, eh, ang sabi eh, every 3 days nagpapalit ng water.
Okay.
Hello. Okay. Paano ba to, Chas? Ayan na. Silip ko na si Prada, si Gucci. Hi, Gucci! Say hi, Gucci! Hi, Gucci. Maliligo ka na. So, bigyan natin siya ng 3. 1. Ay, kinain agad! Kinain niya agad, gutom na. 2. Wait lang. Hindi pa kinakain.
Four.
More? O, bigyan natin siya. Hindi nga niya nakita eh.
Four.
Oo. Hindi niya pa nagagalaw. At ito yung pang 3. Ah, yung kinain niya. Hindi niya nakita yung pangalawa. Pero yung nasa nguso niya lang. Nasaan yung nguso niya lang, Chas, oh. Ay, kinain na. Naam na siya. Hello, kita mo? Hello, Gucci. More. Ayun, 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 yung pagkain pa. Nasipat niya na. Huwag na! Nasipat niya na yung pagkain. Isa. Ayun, nakain niya na. Ayun, ayun, ayun. Ito, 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 nakain niya. Ayan. Di bali pang, ay, kilikili yan. Di bali, kilikili. Di bali pang third day na nila ngayon. Ayun yung pagkain niya nasa mouth lang ni Gucci. Pinalalambot na siguro. Ayan. Ayan na. Ay, tignan mo, tignan mo, tignan mo. Ayan na. Oh. Oh, di ba?
So, ano na? Wag ka na. Ayun,
Ba?
Ba? Tinatawa. Eh? Ba? Hindi na, hindi na, hindi na. Ay, tingnan mo ginagawa ni Gucci. Tingnan mo ginagawa ni Gucci. Oh. Gucci. Oh. Ay, niluwa niya. Ayan po. Ah, sige. Yun lang for today's video. Ayan. Bye-bye vlog. Ah, teka lang. Ayan. Hi, bye-bye. Bye-bye vlog. See you tomorrow again vlog.